Sa ano eh, sa press con, baka gusto niya lang tumabi na rin. <laughs> Okay, thank you.
Sa pamamagitan ng Instagram stories ay nilinaw ni Julia Barretto ang isang viral video tungkol sa kanya sa isang press conference na kumakalat sa social media. Noong Miyerkules, October twenty-five, nagbahagi ang actress model ng larawan para linawin ang viral video, kung saan tila tinawag niya ang atensyon ng press. Ayon kay Julia, hindi ang press ang tinawag niya ng pansin, kundi ang ilang taong nag-iingay sa press conference para sa isa niyang pelikula. "Hello, this is false. I was pertaining to some people who seemed not to be mindful of the ongoing event. Not the press. Media conferences are always the space for us to have conversations with our friends from the press," panimula niya. Sa kanyang on-screen caption, ay nagtaka rin si Julia kung bakit biglang muling lumabas sa social media ang isang video na kinuha pa noong Hunyo. "We were trying to answer their questions and it was getting a bit difficult to hear each other. Also, this was back in June for Will You Be My Ex? Why now? Anyway, next clickbait," dagdag pa niya. Ang naturang video ay kuha sa presscon ng Will You Be My Ex kung saan nakasama niya sa pelikula sina Diego Loyzaga at Bea Binene.